Ayan, gagawa si Father ng ano. Gumagawa kami dito ng arnis. O, ayan siya, o, ayan. Ayan, o. Kiling ka muna pa, oh. <laughs> Mag-hi ka. Mag-hi.
Ay.
<laughs> Ah.
Magawa ko ng gamit sa arnis project sa eskwelahan.
Oh, ito siya, oh. Ayan. Ito na nakuha namin na kahoy. Anong kahoy ito pa? Sabihin ko anong kahoy.
Ito ang tinatawag na
Iparurong doon pa ang pa. Eh, pasiling doon ang kanya ng bako ba ang matarong pa no. Pag nahihiling ang matarong, di sa matarong na yung taba. Bawal pa na pag matarong nahihiling sa ano.
Sa dayon sa road.
Oh. Ay, ito pala, hindi na ito pwede.
Yan dahil naman pwede.
Oh, ayan. Arnis to yan, oh. Yan, oh, yan, may arnis. Hindi na kami bibili. Kasi wala namang pambili, kaya gumawa na lang kami ng arnis. So, ayan, oh. <laughs> Oh, ayan, oh. Oh, nakita nyo yan. Sige, try mo pa. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh, ganyan yan, oh. Oh, yan. Oh. Oh, ganun yung
Ang magayon talaga. So,
Buto na!
May sukol din yung talagang kung pirang pulgada.
Yan. Dapat pala, pag araw kayo ni, dapat susukulan mo na yan. Yan. Tapa nini, harali po ito na di. Oh, harali po ito na gibo ni Father, oh.
Tama yun nga. May standard din eh.
Ini? Ah, yun dapat. Nung panahon, wala kaming ganitong arnis-arnis. Ngayon talaga mayroon na. Self-defense. So, ayan. Libre na siya, oh. Di na kami bibili. Oh. Ini pa, kunya ng, anong kahoy ang ginamit mo?
Taknag.
Ah, tanag. Ang kahoy na ito ginamit ni Father, tanag. Ayan. Maano siya, magabat? Ade. Magabat ini siya, oh. Bako siya so, ano, ah, bako siya so, talagang ano, ah. Oh, magabat. Pag binakal ini, magkano na pa?
Mga sa 50 pesos.
Ah, 50 pesos. Ay, katipidan ng 50 pesos, libre na. Ay, hindi, magabat talaga siya, pade. Magabat. Ayan, oh.
Pag hilaw pa, magabat.
Naghanap lang kami dyan sa tabi-tabi. Ayan. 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 Nakakuha na kami ng ano. Ay, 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 ay.
Kaya ka sa piling ng iba. Kung ang langit mo.